Hello! Alam niyo ba, ako ay ang sarap ng tulog din eh. Ako ay naidlip habang ako ay nagmamassage. So, napatulog ang inday nyo. O, nagising na naman ang lola nyo kasi may nag-doorbell. Oh, ito oh. Mm-mm. So, ito nga pala is binili ko kasi nakyutan lang ako. Oh, di ba? So, ayan, tingnan natin. So, syempre, ito inabuksan ko na ha, para madali ko nang ipakita sa inyo. Mm. Mm. So, in-order ko to sa Rakuten. Syempre, ayan o, oh, di ba? Butas na. Kasi binuksan ko na para naman ipakita sa inyo. Syempre, ipagmamagay, mm, ipagmamaigay ako ito sa inyo kahit ganito lang. So, ayan o. Oh. Takip lang to. Huwag kayo magmadali. Takip lang yan. So, ito, bumili tayo ng gold. <laughs> Wow! Anong gold? Gold na tinidor. Charan! O, oh, di ba? And then, gold na kutsara. O, di ba? Mm. Meron ding gold na chopstick. O, ha? Mm. Dalawa yan. Kasi hindi pwede pag isa lang ang chopstick, di ba? So, ayan. Bumili tayo ng gold with pink. O, di ba? Para naman tayo magmukhang mayaman. Kahit tayo walang pira, magmukha tayong mayaman. Kahit ganito, mm. Sa ganito lang, eh, magmukha tayong mayaman. O, di ba? Ang cute, di ba? Look, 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 look. Mm. Alam nyo ba, meron akong nakitang ganito, yung parang may puso. Kaya lang, parang medyo maliit. Ito naman, sobrang laki. Pero I love this. Mm. O, di ba? Ang cute. Naka-gold na ang lola nyo. Mm. Ito yung lagayan niya. Hugasan natin. Hmm? O, di ba? May gold. Sino ang may gusto ng gold? Mm. Wala lang, nakyutan lang talaga ako. O, di ba? So, yun lang. Bye.